thirty days na nga po pala ngayon ang puppies ni Milka. Pangatlong araw na po pala ng pagtuturo ko sa kanila nitong pagkain nila ng dog food.
Bali
Bali, dalawang araw ko nga po palang ginawa yung pagsusubo sa kanila gamit ang kutsara. At ngayon nga po, ganito na lamang ang ginawa ko.
nilagay
Nilagay ko na nga lang po dito sa malaking pakainan yung kanilang pagkain. Nung maamoy nga nila ang dog food ay kanya-kanya na nga silang puntahan dito.
nung at
Ayan nga po, kitang-kita nyo naman na kanya-kanya nga po ang reaksyon nila dito sa dog food. Merong kain-kain, meron namang umuurong at meron namang sumasalta pa yung paa.
kaya
Kaya lagi po akong nakaalalay sa kanila. Ang hirap po talagang turuan pag ganito pong edad.
ang kailangan
Kailangan talaga po ang matinding tiyaga dito. At kitang-kita nyo naman po, talagang sumasakay pa nga po sila. At yun nga po ang iniiwasan ko kasi nga magdudungis po sila.
at
At ayan nga po yung dog food, mukha naman pong hindi nababawasan at mukhang nagkalat-kalat lamang.
at
Ayan nga po, iniipon ko nga po yung kanilang dog food at nung marinig nga nila yung kalampag ng kutsara, ay nako, yan, puntahan na naman sila. Kunyari na naman ay kumain pero wala namang nakukuha. Ayan nga po at kitang-kita talaga na marami pa nga pong dog food. Tinaray ko nga po uli silang isa-isang subuan pero mukhang wala na sa isip nila ang pagkain at ayan nga po may mga naglalaro na, maya-maya pa'y kanya-kanya ng alisan dito.
Isa-isa
Isa ko nga po pala uli silang inilagay dyan pero talagang ayaw na po nilang kumain. Kaya ayan, liligpitin ko na nga po itong kanilang pagkain.
in.
Ginagawa na lang po nilang laruan itong pakainan nila. Hindi ko nga alam kung nabawasan nga itong tinimpla kong pagkain.
Ilig
Ligpit ko na nga po pala itong pagkain nila, ayaw na rin naman nilang kumain. Para naman malinis ko na yung area nila, nagkalat kasi yung pagkain nila dito. Ano kasi kanya-kanya silang sakayan doon sa pakainan, kaya yung mga paa nila, ayun, ang dami-dami ng dalang pagkain.
to
Ayan nga po at ang kukulit habang ako'y naglilinis.
Inalis ko na lang itong sapin para mapalitan ko na rin.
At ayan nga po, habang nililinisan ko nga itong tiles na hinihigaan nila, ay ayan, hinahabol nga yung aking kamay.
Pin
Pinunasan ko na rin ang kanilang mga nguso at ang kanilang mga paa.
kulay
Kulay dilaw pa man din ang kanilang dog food at baka magmantsa pa sa kanila.
siya.
Siya, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa panunood. Paki-follow, like, and share na rin po.